Chinese Garden. Yan. Pero ito open pa rin dyan sa Chinese Garden. Kahit na may uh, construction dito po sa gilid. Yan, good afternoon. Nandito po tayo ngayon sa may uh, Rizal Park. At yan, uh, back to normal na po muli, no? Pagkatapos ng uh, bagyong uh, Carina at uh, napakalakas na habagat. Siya nga nag, nagpalubog dito sa Metro Manila. Ayan, so sa ngayon po, mamaya pupunta po tayo dyan sa loob, pero ipapakita lang ako sa inyo rito, no? Ang uh, pagbabalik ng uh, estatwa ni uh, Lapu-Lapu dito sa part ng uh, uh, Rizal Park na ito, no? Yung area na to ay uh, yung pinaka-gate dito dati bukas yan. So sa ngayon ay uh, sarado pa. Pero ito na po yung mga parte ng katawan ni ano ni Lapu-Lapu. Ayan yung mga ibabang uh, parte ng kanyang katawan, ano. Andito yung ulo. Ayan, tapos ito pa yung katawan. Dati kasi nasa may banda doon yan, ano. Tapos uh, pagtapos niya meron pang ano, uh, mapa ng uh, Pilipinas, tapos may tubig. Ito ngayon ang itsura nito ng area na to. Pero yung uh, uh, National Museum dyan, isa, dalawa, tapos meron pa ron tatlo. Kaya open naman yan. Ito yung ano, punta tayo sa part na ito. Lakad-lakad tayo dyan sa may area na yun. Kaya may paglakas pa rin ng hangin, pero kahit paano maganda-ganda na yung panahon ngayon. Uh, umpisa na ulit uh, umaraw. At ito na yung mga kababayan natin namamasyal po rito sa Rizal Park.
And also may mga area dito na under construction. Katulad po ng uh, nasa may bahagi na ito, tapat nitong uh, uh, Japanese garden. Ayan, oh. So tuloy-tuloy po yung uh, rehabilitation ng Rizal Park. Pero sa area na ito ay uh, napapasyalan pa rin naman at open ito. Ayan dito. Pero sa kabila close yun eh, no? Yung uh, gate dyan. Kasi talagang uh, under rehabilitation yung uh, part na yan. Pero sa kabuuan ano, ay uh, may mga pag uh, kumpuni o paggagawa dito po sa Makasaysayang Park, dito po sa Luneta Park.
Chinese Garden, yan, oh. Ito open pa rin dyan sa Chinese Garden. Kahit na may uh, construction dito po sa gilid. Open din yung ano, the Martyrdom of uh, Doctor Jose Rizal. Ayan, talagang ano, no, puspusan din yung uh, redevelopment, ano, o pagsasaayos dito ng ano, Rizal Park. Lakas ng hangin. Pero ang dami pa rin pong uh, namamasyal. Yan yung ano, oh, photo bomber ni Rizal. Yan.
Yan, naglabasan na po ang, uh, ating mga kababayan na namamasyal. Yan, pagkatapos po na napakalakas na bagyong Carina at habagat. Ito mukhang uh, back to normal na. May paglakas ng hangin at meron pa rin pa nga palang ano, no, paparating na bagyo. Uh, ito naman itong park dito, marami din ditong bench. Saka sarap mag-stay dyan, malamig kasi ang lalaki ng puno, no? May mga ilang mabibilhan, may sorbetes, may mga merienda dyan sa gilid. Okay, punta tayo dito sa harapan para makita natin itong ano, uh, monument ni Doctor Jose Rizal. Dito na tayo sa may ano, uh, Roxas Boulevard. Ito nga kahabaan nito na Roxas Boulevard. Ang daming foreigner, oh. Dito sa may uh, Quirino Grandstand, sarado pa rin ito, no? Dito sa may Kalabaw dyan. Pero pagka may mga activities, eh, binubuksan yan doon. Pero ito, ano, uh, naka-close pa yung gate dyan.